Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Simulang mawala ang dating beauty queen at teacher na si Catherine Camilon noong October twelve pa hanggang ngayon ay blanko pa rin ang mga kapulisan kung sino ba talaga ang nasa likod ng disappearance nito. Wala na silang makita pang footage na makakapagsabi kung saan tumungo si Catherine matapos itong naghintay umano sa taong kanyang katagpo sa isang gasolinahan sa Bauan, Batangas. Dalawang C C T V ng mga gasoline stations ang walang silbi dahil sa puro ito palamuti lamang at hindi pala nakakapag-record ng mga nangyayari. Walang kaalam-alam ang nanay ni Catherine kung may karelasyon ba ang kanyang anak dahil ayon sa kanya, may mga nagte-text at chat dito pero wala naman daw siyang alam na naging nobyo nito. Kung saan man daw pumupunta si Catherine ay nagpapaalam naman ito sa kanya, pero ang hindi niya alam na noong October twelve, twenty twenty-three na pala ang huling araw na kanyang masilayan ang kanyang magandang anak na dalaga. Nang madeklarang missing person na si Catherine ay kaagad na nag-imbestiga ang mga pulis at doon sila nagkaroon ng lead at person of interest na posibleng pwedeng makuhanan ng impormasyon tungkol sa pagkawala ni Catherine. Isang tenyente koronel ng pulis ang person of interest ng P N P na kaagad namang nirelieve sa lugar ng kanyang assignment habang patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon. Umakyat na sa two hundred fifty thousand ang pabuyang naghihintay sa sinumang makakapagturo sa kinaroroonan ni Catherine o makakapagbigay ng impormasyon kung ano ba ang sinapit ng dalaga. Sa matatandaan ay naalarma ang kapatid ni Catherine na si Chin Chin nang may magbigay sa kanya ng impormasyon tungkol sa relasyon umano ng person of interest na tenyente koronel ng pulis at ng kanyang kapatid na si Catherine. Ang sasakyang Nissan Juke na gamit ni Catherine nang ito'y umalis ay bigay daw pala sa kanya ng nasabing pulis. Blankong blanko ang mga kapulisan kung saan magsisimula sa paghahanap sa nawawalang beauty queen dahil ang nasabing kabaro nilang person of interest ay ayaw daw umano magsalita tungkol sa kaso ng dalaga kahit na ikinakabit na ang kanyang pangalan na may relasyon silang dalawa. Wala daw masyadong sinasabi ang pulis kapag siya ay tinatanong. Wala daw siyang inaamin at wala rin daw siyang idinidinay hanggat hindi makitaan ng matibay na ebidensya na makakapagdiin sa person of interest na pulis ay siguradong hindi nila mabibigay ito para kumanta kung ano ba talaga ang nangyari. Siguradong May ibang nakakaalam sa sitwasyon o kinaroroonan ni Catherine, pero kung hindi man ito kasabwat ay takot lang itong humarap at magsalita. Hindi na bali na hindi mapapasa kanya ang reward money na two hundred fifty thousand basta't hindi lang malagay sa peligro ang kanyang buhay. Hanggat walang kaso na may sasampa sa Teniente Coronel na person of interest ay malaya itong makakapag-travel palabas ng bansa. Sana ay maunahan na ng P N P na makakalap ng ebidensya bago pa man may makatakas palabas ng bansa. Mapa person of interest man na hawak nila o iba pang personalidad na may kinalaman sa pagkawala ni Catherine Camilon. Sana ay buhay pa nga talaga itong si Catherine at muling makabalik pa sa kanyang mga mahal sa buhay. Sana lang hindi ito maging katulad sa kaso ni Jovelyn Galleno. Ikaw, ano sa tingin mo ang sitwasyon ngayon ni Catherine?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.